Arestado ang isang lalaking iligal na nagbebenta ng armas sa Muntinlupa. Habang sa Caloocan, labimpitong tindahan ang naabo sa sunog. Magbabalita si Hannibal Talete.
Nilamon ng nagngangalit na apoy ang magkakadikit na tindahan na ito sa talipapa ng Barangay one eighty North Caloocan kagabi. Gawa pa sa light materials ang mga tindahan kaya mabilis lumaki ang apoy. Walang magawa ang mga may-ari ng tindahan kundi maiyak na lang habang pinapanood na maabo ang kanilang mga paninda.
Biglang-bigla na lang yung sunog na yun. <laughs> Bakit po hindi kaagad umano yung sumaklolo yung mga mga ano ho, yung mga bombero kung nasa pula ho, hindi ho mangyayaring madadamay ho kami.
Sa gitnang bahagi raw ng talipapa nagsimula ang sunog. Buti na lang nagtulong-tulong ang mga residente para mailabas ang asawa ni Aling Virgin na may sakit. Matapos ang isa't kalahating oras, tuluyang naapula ang sunog. Hindi bababa sa labimpitong commercial establishments at stalls ang nadamay. Kabilang ang mga tindahan ng tsinelas, merchandise store, barbershop, salon, mga stall ng baboy, isda at gulay. Pati dalawang motorsiklo. Problema tuloy nila kung paanong magsisimulang muli.
Back to zero ulit. Simula. Oh, magsisimula ulit kung saan ang mga gahanap ng puhunan. <laughs>
Suspected na pinagmulan ng sunog doon sa parlor area. Opo. Pero under investigation pa po kung anong kanya pinag-cause ng sunog.
Nagpaabot na ng paunang tulong pinansyal ang L G U sa mga nasunugan.
Kinalulungkot namin yung nangyari sa mga naghahanap buhay. Pero kahit papaano, pasalamat kami dahil wala akong buhay na nasakripisyo. Ngayon, uh, kaya po ako agaran nagpunta rito dahil gusto ko malaman kung paano namin sila matutulungan sa mas mabilis na paraan.
Uh, pinahintulutan kami i-search ang bahay mo sa bisa ng search warrant.
Hinalughog ng mga pulis ang bahay ng lalaking ito matapos makatanggap ng tip tungkol sa iligal na bentahan ng armas sa Muntinlupa City kahapon. At eto ang tumambad sa mga otoridad. Limang klase ng baril at mga bala na hindi raw lisensyado. Base sa investigasyon, ibinebenta ng sospek ang mga armas sa kakilala nito at ginagamit sa masasamang gawain.
Sa dami po kasi ng firearms na na-confiscate sa kanya, uh, kumbaga ito na po ay su- sufficient na po para makapag-create ka, of course, ng, uh, ng uh, kumbaga activities na uh, pwede ka pang makapag-hold up, pwede ka pang, pwedeng uh, bumaril ng kapwa-tao.
Pero depensa ng sospek, hindi kanya ang mga armas. May nagpagawa lang daw sa kanya, lalo't kailangan-kailangan daw talaga niya ngayon ng pera.
Eh, may lumapit sa akin man na bro, to, marunong man yata gumawa. Ang ginagawa ko lang yung mga sira, sir.
Yung mga kaibigan ko man, sir, nga naga, makakilala ko din nga naga, no, ng mga sira gamit. Nagka-problema lang kasi ako, sir, eh, nakasakit yung asawa ko sa Osmond. Ay, pangpaggamot ta, wala ka ang dapat ano kasi driver, tricycle driver lang ako.
Mahaharap sa reklamong Comprehensive Firearms and Ammunition Law ang suspect. Inaalam na rin kung meron pa siyang mga kasabwat. Ako si Hannibal Talete para sa One P H.